Asahan na ang pagpapaigting ng pananaliksik o research sa buong sangay ng Cabanatuan sa ilalim ng pamumuno ng bagong tagapamanihala nito na si Doctor May Eclar. Batay kasi sa kanyang pahayag sa isa sa kanilang Executive Committee meetings, sinabi ni Doctor Eclar na paiigtingin ang aspeto ng pananaliksik sa mga guro, mga punong guro at maging sa mga education program supervisors upang magkaroon ng matibay na basihan ang mga gawain o proyektong isasagawa sa sangay.
We have probably, we have to strengthen yung research aspect. Even at the teacher level, do sa principal level, and dito sa atin sa division, uh, division. Because one of the mandates of a supervisor is to conduct research, di ba? Kasi only based on observations ang naging basihan natin sa ating mga judgments. No? But this time, let us uh, base our judgment on the results of our researches.
Kaugnay rin nito, tinagubilinan ang mga gurong dumaan sa nakaraang ranking procedure para sa Master Teacher one at two na magsumite ng kani-kanilang research at innovation bilang bahagi ng kabuuang puntos na dapat nilang mapunan.
Kasi nakita ko yung ating uh, ranking ng M T two, mag-M T two na, na na-meet nga nila yung kanilang points, required points. However, wala sila, zero sila sa research, zero sa innovation. Paano mag-M T? Are we going to, to allow people to, be, to get promoted without doing anything? Although we want to promote teachers, of course, we are after their welfare. Pero ang primary customer natin ay yung mga bata. Ano ang ginagawa ng mga teachers natin para ma-promote din nila yung mga bata? Secondary na lang yung promotion nila. Di ba? Kumbaga commitment yun eh. Dapat innate yun pag pumasok ka sa profession natin. Yung commitment nandiyan na dapat.
Nagbigay rin ng kaunting pagpapaliwanag ang tagapamanihala kung paano ba ginagawa ang pananaliksik.
A research is not merely an observation. No? It's not just facts. Giving facts based on what is perceived or what is observed. Kailangan yan, meron kang pinagbasihan. Saan galing yung iyong intuition? Saan galing yung iyong hunch na ito ay ganyan? Di ba? Kaya dapat mangalkal ka ng mga data.
Inatasan naman ni Doctor Eclar ang Education Program Supervisor ng Media and I C T bilang pinuno ng Komite ng Research, Evaluation and Testing upang masuri ang mga ginawa at gagawing mga pananaliksik sa sangay.
Nakakasa na rin ang isang gawain para sa pananaliksik na tinawag na Action Research Congress sa ikadalawamput lima ng Oktubre na nakabatay sa Division Memorandum Number twelve Series of two thousand thirteen na kinapalolooban ng mga gawain ng sangay ngayon two thousand thirteen. Ito po si Shanaika Navarro sa pamamatnubay ni DepEd Media Bureau Member Allan David Valdez ng Camp Tinio Elementary School, nag-uulat para sa DepEd Hour ng D W J J Radyo Vision.